Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat na aking mga viewers and listeners sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas, dahil eighty-five percent ng aking mga subscribers ay mula sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panunood sa aking maliit na channel. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na mga bagong ano, impormasyon, no? Pero paalala lang po guys, ang ating uh, ano ngayon ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming maraming salamat. So, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating uh, topic. Ang topic natin ngayon naman ay tungkol naman ito sa isang bagay na bago makipagtalik tayo sa ating mga misis o mga kasintahan, meron po akong isi-share sa inyo na isang, uh, uh, isang bagay na magpapabango sa inyong uh, similya o semen, no? Na tinatawag o tamod ba, no? Dahil uh, <clears throat> meron akong isang subscriber na nagtanong kung ano ba daw yung pangpapabango sa similya o sa tamod o likido na lumalabas kapag uh, tawag nakikipagtalik. Dahil sinabi yata ng partner niya na medyo mapait daw at uh, medyo may malangsa yung nalasahan niya dahil nilulipap niya yata yung ano ni Mister, no? So, pero dito po guys, wala pong uh, tawag dito, walang mga diskrimina- diskriminasyon, kundi pinag-uusapan lang po natin, no? So, dyan lang kayo. Kaya, alam nyo ba guys, na kaming mga babae, kaya hindi kami gaano, ano tawag dito, binublow namin yung ano ng aming mga mahal sa buhay. Kasi nga guys, meron kaming minsang nalalasahan, kagaya ko rin, no, na isang beses din na uh, nung binlow ko yung ano ng mister ko, medyo malakas talaga ang amoy. Yun pala, kumain pala ng maraming bawang at sibuyas, no? Ito totoo ito, it, mga boys, eh, totoo po ito. Hindi po ito biro o anong ano, no? Talaga, nalasahan ko talaga na tawag dito, na amoy bawang, sibuyas ba yun? Kaya halos Hindi naman nasuka ako, kundi talagang, talagang naano talaga, uh, tawag dito, napahinto ako sandali, pero dahil mahal ko pa ang aking mister, no? Ano, tiniis ko na lang ba o wala nang magagawa dahil nasa ano na talaga, alangan naman na mabibitin pa, no? So, yun po. Kaya kaming mga kababaihan, hindi namin ano talaga uh, gusto as in ng mga kalalakihan na kumain ng tahong o yung ano namin, no? Mas kaming mga babae kasi medyo may, mas ano, yung tawag dito, meron lang kaunting, uh, yun na nga, na alam din naman namin na kayo ring mga kalalakihan ay ganun din naman siguro, no, na kapag uh, ano, kinain ninyo yung tahong ng, ng mahal ninyo sa buhay, no? Tapos merong amoy, siguro naman pareho din, kaso nga lang, ano, siguro mas ano lang siguro ang babae kasi kahit kaunting bagay lang, kahit kaunting nalasahan lang, ay talagang, uh, ano ba yon? Pinuproblema na ba? O kaya minsan ayaw talaga. So karami, maraming marami sa mga kababaihan na talagang ayaw talagang mag-blow. Dahil yun po ang dahilan. Hindi po yun dahil ano, ano ang yung uh, katawan, ano yung ano mo, kundi doon sa nalalasahan po, no? Nalalasahan na likido na lumalabas. Yun po, kaya karamihan sa mga kababaihan ay uh, medyo hindi gaanong tipis yung mag-blow. No, alam niyo nang <laughs> blow. Huwag ko nang i ano, ikabit pa yung isa. So, kaya guys, bibigyan ko kayo ng isang paraan para naman bumango yung uh, semen na likido na lalabas. Ito, one hundred percent po ito na kapag kahit nalasahan ng isang babae ay uh, talagang tawag dito, mapapaano siya, mapapawaw, no? Kapag nalasahan niya yung sasabihin kung uh, kakainin niyo o iinumin mo. Ito po yung tinatawag na pineapple juice. Ang pineapple juice, guys, ay isa po yung uh, uh, kapag ininom o kinain, talagang pati doon sa ano mo, sa likido, kahit sa ihi, no? Talagang lalabas yung matamis na amoy niya. Karamihan sa prutas, maraming prutas, pero isa po ito, nasaliksik ko po ito, kahit dito po sa bansang Japan, nasaliksik ko rin, no? Na talaga kapag uminom ka, kahit hindi lang sa lalaki, kahit sa babae, kapag ito'y uminom two to three hours before na makipagtalik, Talagang lalabas yan kahit po sa ihi, kahit po doon sa similya, o kahit doon sa likido na lumalabas ng babae, ay manamis-namis po siya at mabango kaysa ikumpara sa ibang mga prutas. So ito po yun guys. Kaya kung may balak po tayong makipagtalik sa ating mga mahal sa buhay, uminom po tayo ng pineapple juice o kaya kahit kumain tayo ng uh, katumbas ng isang basong uh, ano, juice, ano, pero mas maganda po yung ano, yung pure juice dahil mas madaling uh, mas madaling mag ano sa dugo. At kapag kinain mo yan o ininom mo yan before, two to three hours before na makipagtalik, uh, yun na, mag-ano na yun siya, na tawag doon. Kapag uh, nakaraos po kayo, yung likidong lalabas doon, kahit man matikman yun ng ano, ng uh, mga mahal nyo sa buhay, talagang mapapawaw siya sa tamis at sa bango. Yun po guys, totoo po ito, subukan nyo, walang masama no, na uminom kayo. Kung gusto nyong ipapablow yung sa inyo. Kung hindi naman, eh wala na, walang ano, walang tawag dito, kahit hindi na. Pero kung may balak kayong ipapablow nyo sa inyo, ipapakain nyo yung sa inyo, talagang uminom kayo. Subukan nyo lang po at walang mawawala. At siguro sabihin nyo, totoo talaga. Dahil ang isang babae, masasabi niya talaga na matamis yung amoy at mabango. Oo guys. So, hayan guys, sana uh, tawag dito, hindi man ito masyadong uh, issue, pero talagang nakakatulong talaga, no? Para naman sa susunod ninyong mga talik ay medyo mas uh, ma, mas ano ang pagnanasa, dahil yun na nga, dahil uh, kaming mga kababaihan, medyo hindi talaga kami masyadong interesado sa pagbublow. Pero kapag na ano namin na yung bangong lumalabas sa likidong yon, ay may tendency na magugustuhan na namin yan, no? Hindi lang uh, tawag dito, iisa o sa susunod pang mga pagtatalik ninyo. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa lahat sa inyo sa araw na ito, at uh, sa susunod na naman, sana wag po kayong magsawang manood sa aking channel, at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ng kaunting pabor na i-subscribe ang uh, maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell. Maraming salamat.